Ah. Oh. Ayan no, oh, dami tila mga nag-upload oh. Dami. Ang dami pa yan. Ang dami halos dami yan. Kaya to. Ay, ang dami oh. <laughs> Puti kan talaga eh. Oh. Hmm. Ayan, doon. Puti kan talaga oh. Dami nila. Nandito lang nalipad na nagawin naman dito kaya naliko na naman o ayan o hindi naman ginagdag na? o ayan o putig talaga eh o kailangan pa umakon o oh. uh, yun naman may front drive pala eh oh. pwede naman pala mabalasing oh. oh, na ito o oh, front drive siya wala oh. mm, mga putigan eh oh. sa tabi tabi tayo ba, tayo naman ang na matapulog dito kawawa naman mm. ayos so. yun mm. dami oh. so trial pa to oh, hindi pa rin to talagang final ayun oh isa na brown na oh. ayun isa yun o, hindi na makaon no? o dami yun, ganda rito pampala to yung pampala hindi pa hindi pa sa final mayroon mm. pa nga ito sa bila eh Malalawak lang eh ay niya so kami yung isa diba asa ito mga ito pero mga dayo mga kare lugar mga dayo guys so, uh, oh. pan bagdag talaga yun oh ah uh, oh, pan talaga yan oh yun oh, yun, oh plus, uh, ay isa istak na ron dulo yun oh hmm. na mm, ayun nakaundi sa wakas oh yun oh ay babalik ulit isa oh Ano, oh, ano, Palang na naman, o ayun o O ayun o, o ayun o O ayun o live yan O galing O O galing Wala pa yan, gumawa pa lang ito Rotes pa isa O Galing Galing sila o Ang dami. Ang bay nasa kong tungkwa, pero pinasabi na, nasa 50 din, mga kasali. O, ayan, o, mga araw, o, ayan, hmm. o, o araw, o, ikot, o. Nasa 50 din mga kontesta na to, o, lang. Hmm, o, Wala pa rito talagang motor. Hmm, ayan, o, ayan, o. Ha, ah, sabay-sabay. Ito, ito pa ulit. Nakasala oh. oh, oh, oh. mo. O, ayun. pa. Ang dami. Ang dayo lahat to. Ang mga kapag-aing dumadayo. O, ayun. O, ayun. naman si boss. O, oh. ayun. isa. O, oh. sabay-sabay sila eh. Ayun, oh. Tapos sa no, motor ah, Nakakapag-vlog ka. Ganda. Ayun na isa, oh. Ayan, oh. Ito na isa, oh. Mm. Ah. Ah. Ito pa. Sabi-sabi sila, eh. Ah. Sobrang dami nila, eh. Sabi-sabi oh. na sila. mesa o. Oh. Ito sa milayan, dito. Kasi ito mong turkot, ba mo wala na. Mamaya tayo mga mga artisan. Ayun o. Sige at tayo mag -ano, boy, muna.